Sa kakascroll mo nga ay napaabot ka dito sa Facebook page ko, kaya tara, sa ayaw nyo't hindi ay samahan nyo kami mag food trip. Kumain nga pala kami dito sa di dinudumog at di rin pinipilahan na Unli Pares. Pero grabe, sobrang solid at ang sarap ng lasa niya. Unli sabaw, unli taba at meron na rin siya libreng soft drinks. Parang unang subo mo pa lang dito ay makakatanaw ka na agad ng liwanag. Samahan nyo na rin kaming mamili na gagamitin namin sa aming maliit na small business. Magbebenta kami ng Jumpong na perfect na perfect man din para sa tag-ulan. Kaya tara, samahan nyo kami sa mga simpleng kaganapan for today's video. Let's go! What's up sa inyo mga kuys? Today ngayong araw ay mamimili nga pala tayo ng gagamitin natin sa ating maliit na small business. Kaya eto, napasugod agad kami dito sa pinakamalayong grocery dito sa amin. Bale, today ngayong araw ay mamimili nga pala tayo ng alak. Ay hindi pala, bibili pala tayo ng Jumpong na gagamitin natin sa ating business. Naisip ko kasi dahil sa tag-ulan na ngayon ay perfect na perfect humigop ng mainit na sabaw. Naisip ko kasing pagkakitaan yung mga tropa kong mahihilig tumambay at pilitin silang bumili nitong ating Jumpong. Total, mahilig din naman silang kumain habang tumatambay, eh bakit hindi na lang dito sila bumili sa akin? Mura na, madumi pa. Yun nga lang ay bawal umutang, pero ang way of payment dito ay pwede rin cash, GCash or pwede rin PayPal. Balak ko nga din sanang i-overload na Jumpong ito mga kuys, pero hindi ko alam kung anong itatoppings ko dito. Baka meron kayo dyang magandang business plan, isuggest nyo na sa akin at tara, samahan nyo akong malugi. Bale sa puntong ito nga, isa-isa na akong namili ng mga flavor niya. Bale itong Nissin Ramen lang munang gagamitin kong panjampong. Nakita ko lang doon sa kapitbahay namin, ganito kasi yung ginagawa niya. Pero susubukan ko lang muna yung ganito, baka tumubo na, lugi pa ako dito. May nakapagsabi din sa akin na pwede kang umorder ng ganito by online, yun nga lang ay per pack siya. Bale sa puntong to ay pumili muna ako ng iba't ibang flavor. Meron kasi sila ditong menudo, apritada at kaldereta. Bale ang pinili ko na lang dito ay yung seafood, mas masarap daw kasi ito. Dahil sa subok pa lang ito at alam kong malulugi ako ay kinuntian ko lang muna ng kuha. Eh ang mindset ko naman ay hindi na baling malugi basta lahat nabili. Kako nga ay ganyan naman talaga sa buhay, kung hindi ka nagtagumpay sa una ay sumubo ka ng pangalawa. Malay mo sa patatlong pagkakataon ay mabigo ka ulit. Ang importante doon ay sumubo ka.
So, ayun mga guys, hanap tayo dito ng yung yung cup na pwede nilang lagyan.
And after that nga ay naghanap na rin kami dito ng mga cup na lagayan niya. Hindi rin ako masyadong makapag-decide pero pinili ko na lang itong isang to.
So, ayan. Uh, ito tayo. Pinapili kong baso.
Sa inyong palagay mga kuys, worth it bang pinagpalit niya ako? Ay iba pala yun. At eto na nga, bumili lang muna ako dito ng mga dalawang pack. At para sa mga condiments naman at para mas maanghang ay bumili na rin ako nitong chili powder. Yung kalamansi at mga dry na bawang ay sa palengke na lang ako bibili. Dahil medyo magutom na rin ay dumaan muna kami dito sa Unli Pares na nadaanan namin dito.
Balita ko kasi hindi daw ito dinudumog at hindi rin pinipilahan pero sobrang sarap daw ng pares nila dito. Unang first time pa lang namin makakain dito kaya susubukan namin yung Unli Pares nila. Meron din pala silang inasal at lechong kawali at libre soft drinks na daw yon. At eto na nga mga kuys, grabe, tingnan nyo yung lumulutang na taba, parang sobrang sarap niya. Kaya kung gusto nyong ma-high blood ay kumain na kayo dito, siguradong unang subo mo pa lang dito ay makakatanaw ka na agad ng liwanag. Kasama ko nga pala si Dugs dito ng Napadaan Lang Channel. Basta sa mga ganitong food tripan kasi hindi magpapahuli yan si Dugs. Paki-comment nyo na rin sa baba kung taga saan kayo para alam namin kung saan ang pinakamalayong naabot ng bidyong ito. So paano mga kuys, maraming salamat sa panonood at pagsama at nasayang ko na naman ng ilang minuto ng buhay nyo. Hanggang sa muli, ako si Kuya Jay, like and follow for next video.